Yo, magandang araw sa inyo, guys. At ito nga, isang recipe na naman na ibabahagi ko sa inyo. At maraming nagtatanong bakit nga ba kapag nagluluto sila ng banana cue ay hindi dumidikit yung asukal sa saging. So maraming proseso at ituturo ko sa inyo ang tamang proseso kung paano talaga magpadikit ng asukal sa saging kapag kayo ay gagawa ng banana cue. So nag-prepared ako dito ng binalatan na banana, syempre. So paano nga ba? Paano nga ba ang tamang procedure para mapadikit ang asukal sa saging? Ayan, kung makikita nyo guys, yung gagamitin kong saging is so hinog na siya or overripe na. Kaya dito sa procedure na to is isasabay ko yung asukal. Pero kung ang gamit nyo na saging ay manibalang or hindi pa siya gaanong hinog, gagawin nyo guys is lulutuin nyo muna ng konti yung saging bago kayo maglagay ng asukal. So ang tama talagang procedure dyan is nakadepende sa saging. So kapag yung saging nyo is overripe, pwede nyong isabay na yung asukal doon sa saging. Ayan yung lulutuin at gagawing banana cue. At kapag manibalang naman is papadilawin nyo lang ng kaunti yung saging para hindi masunog yung asukal kapag nag-caramelize na siya. So, ayan guys. Yung tamang procedure is nagbabase yan sa saging at sa mantika. So ayan, dapat laging bago yung gagamitin nyo na mantika kapag gagawa kayo ng banana cue. Yun lang ang masishare ko sa inyo guys, and to God be the glory. Bye bye!